Ginataang pugita naman ang luto natin dito sa natira ko ngang isang pugita pa. Lalagyan natin ito ng sigarilyas o kabay. Pwede naman pong gamitin at sitaw o ibang gulay. Dalawa nga itong nabili kong pugita. Kung napanood nyo nga po yung previous video ko na spicy pugita ang recipe natin doon. Ngayon naman, gagataan natin itong isa. At sa recipe nga natin ngayon, kailangan lang natin ng sibuyas, bawang, luya, siling haba at fresh coconut milk. Nagpapiga na nga ako dahil medyo malaki nga itong niyog na nabili ko. Pwede naman tayong gumamit ng nasa pouch na kung wala po tayong available na mabilhan ng fresh coconut milk. White onion nga muna ang ginagamit ko sa ngayon. Medyo cheaper ito compared sa ating local na sibuyas. Dahil nga for the tipid muna ang mamshi nyo. Pero syempre, dapat talaga nating isupport yung local product natin dahil kawawa naman talaga yung mga farmers natin kapag nalulugi sila. At mura nga lang din itong nabili kong sigarilyas for 18 pesos, 8 piraso na nga ito. Hiwain lang din natin sa maliliit nga itong ating pugita para mas mabilis nating mapalambot. Maggisa na nga tayo at kapag lumabas na nga ang aroma ng ating sibuyas, bawang at luya, ay ilalagay na rin natin itong ating pugita. Isabay na rin natin ang ikalawang gata. Pakukuluan lang natin yan hanggang sa lumambot. Huwag na rin po kayong mag-add ng tubig dahil ang mga ganitong seafoods nga ay naglalabas ng sarili nilang water, even yung pusit. At kapag malambot na yan, ay ilalagay na rin natin itong ating sigarilyas at kakang gata o ang unang gata. Timplahan lang natin ng asin, seasoning, pamintang durog at ilagay na rin natin ang siling haba. Imekos-mekos nga lang natin yan, mga ka-foodie, at isimmer lang natin sandali pa. Tikman lagi para makapag-add kung ano pa ang kulang. And voila! Isang masarap na ulam na naman ang ating nailuto. Kain po tayo, mga ka-foodie! Thank you for watching, guys, and please share, like, and follow me po for more masarap na lutong bahay serye. See you po on my next vlog. Bye! Happy cooking, everyone!